Master Chef.
Ganito ba lang ginagawa niyo? Na pagluluto na sinigang?
Hindi lang.
Nilalaga.
Oo.
Alam mo ito yung ano, parte yung Visayas, Masbate.
Ah, Bisaya.
Wala lang nga kamatis.
Hindi kayo nilalagay ng kamatis sa ano? Sinigang?
Naglalagay, wala nga eh.
Paano mo sabi? Ayan.
Wala, bili ka ng kamatis.
Ako, tinatamad ako. Kailangan tingin pa ito. Uy! Tingin ka na ba, ding? Sabi na mo!
Bili ka lang ng kamatis.